Grabe. Pati mga niyog dito. Wala. Sino kasing magnanakaw dito? Grabe yung mga tao dito. Di ko na maabot-abutan ang mga tao dito. Puntahan ko nga dun sa pinakadulo. Grabe. Di ko na naabutan ang mga ano dito, ah. Di ko na naabutan yung mga tao dito. Grabe mga magnanakaw talaga to. Mga niyog. Kunin ko nga yung saging dun sa pinakadulo. Tama-tama. Walang mga tao dito. Ay, yung saging dun. Kunin ko nga. Ulan kasi. Ikaw na nga ang may-ari. Ano bang ginagawa mo dyan? Kinukuha mo? Ikaw ang may-ari, sobra mo. Ako nga ang may-ari. Natural, ako yung mag-aano dito. Oh! Oh! Sa'yo nga to.
A few moments later.
Tinapunan mo pa ako ng saging, ah. Ang gusto mo, ah.
Run.
Sige. Huwag kang tumakbo, ah. Talaga. Takot pala. Baka magnanakaw dito. Mga palaban. Mga magnanakaw dito, mga palaban talaga. Grabe, grabe.
Ah, shit. Here we go again.
Yung may-ari, yung nang mag-aayos.